Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tunay nga namang bukas para sa lahat ang pinto ng mga bahay dalanginan, hindi lang para sa mga taong gustong magdasal, kundi para rin sa mga hayop na gustong magpahinga. Gaya na lamang ng simbahang ito sa Daet, Camarines Norte, kung saan nakuhanan ng video ang paglalambing at mahimbing na pagtulog ng dalawang fur babies habang nagbibigay ng sermon ang pari. Bagay na kinantigan ng netizens. Ang cute na tagpong iyan, panoorin sa trending report ni James Galange.
Simbahang para sa lahat. Yan ang pinatunayan ng simbahang ito sa Daet, Camarines Norte na hindi lamang para sa mga taong nais manalangin, kundi pahingahan rin para sa mga hayop. Nakuhanan kasi ng video ang cute na tagpo ng dalawang fur babies na ito habang nagbibigay ng homilya ang pari. Makikita ang isa'y natutulog sa paanan ng pari, habang ang isa naman ay animoy nagpapalambing kay Father na nakadantay pa sa kanyang binti. Ang mas nakakamangha pa rito, walang reaksyon ng pari o maski pigilan ng mga parish staff, bagay na pumukaw sa puso ng mga netizen. Marami ang namangha sa simbahang lalo na sa pari na hinayaan lamang ang mga fur babies bilang patunay ng kanilang pagpapahalaga sa lahat ng uri ng buhay, mapahayop man o maging sa tao. Samantala, isa sa mga mandato sa mga pari habang nagmimisa ay tiyaking hindi maantala o may pagpapaliban ang misa anuman ang mangyari. Tulad na lamang ng hindi pagpapaapekto ng pari sa presensya ng mga alagang hayop o maging walang taong nagsisimba. Umabot na ng halos 2 milyong views ang naturang video na may mahigit 45.1K likes at 4.1K shares sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, inulan ng batiko sa social media ang isang netizen matapos mag-viral ang diumano'y pambabastos nito sa lalaking empleyado ng isang seafood restaurant sa Cabanatuan City. Nang ihahain na kasi sa kanilang pagkain, pinigilan niya ito at inutusang ipagawa na lamang ito sa kasamahan niyang babae. Pero ang uploader dumepensa sa isang follow-up video. Ang say ng netizens, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Insensitive, kulang sa aruga at walang modo. Ilan lang ito sa mga salitang ipinukol ng mga netizen sa isang content creator na si Ross makaraang mag-viral ang di umano'y pambabastos nito sa empleyado ng isang seafood resto sa Cabanatuan City. Sa viral video, makikitang handa na ang lalaking server na si Maynard para ihain ang kanilang seafood platter nang bigla niya itong pigilan.
Hala kuya, hindi ikaw yung gusto naming magganyan. <laughs> Oo, yun, pakitawag kuya. Kuya.
Dito na tinawag ng lalaki ang kanyang kasamahang babae para pumalit sa kanya. Gaya ng sinabi ni Ross, makikita sa mukha ng server ang bahagyang pagkahiya. Lalo't malulungkot anila ang mga kasamahan ni Ross kung siya ang magsiserve ng pagkain. Agad kumalat ang video na may kasama ng caption na kaya raw nawawala ng kumpiyansa ang mga tao ay dahil sa mapanghusgang lipunan. Ang mga galit na netizen, dinumog ang comment section. Hindi raw dahil may karapatan silang mag-demand ay mamamahiya na sila ng mga empleyado. Mas naging katanggap-tanggap naman daw sana kung maayos itong nakiusap. Sa isang follow-up video, muling bumalik sa resto si Ross at nakipag one-on-one kay Maynard para tanungin kung na-offend nga ba ito sa nangyari.
Na-offend ba kita, kuya?
Hindi po.
Pero napanood mo yon. Kasi sabi nila pagka-serve mo daw nung ano, eh pagka-bitaw mo nung pala, nung nilipat mo kay Ate Jenna, ano daw, sumimangot ka daw.
Hindi po. Request po talaga. Tinatawag po namin sila.
Pagsang-ayon pa ng isang netizen, ganun daw talaga ang kalakalan sa naturang resto, kaya naman patok ito sa mga kalalakihan tulad ng ipinahiwatig sa viral video. Bilang pag-aayos ng dalawa, nagpakuha pa sila ng picture kung saan tila hahampasin ni Maynard ng pala ang uploader. Sa isa pang hiwalay na video na nanawagan ng uploader, wag daw sana siyang husgahan lalo't ayos naman daw sila maging ng pamunuan ng resto. Paglilinaw pa mismo ng resto, scripted ang video at nagpaalam mismo si Ross bago niya ito gawin. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, matapos sa mga sweet at nakakakilig na eksena ng mga magkasintahan, syempre, hindi rin mawawala ang mga hirit at banat mula sa mga single kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. At isa na nga riyan ang patok na tradisyong Name a Roach sa isang zoo sa Amerika na tila ni-level up ang paraan ng pag-move on ng mga broken-hearted o bitter ngayong Love Month. Paano naman kaya ito at effective nga ba ang naturang pakulo? Ibabalita sa atin yan ni Rose Babiera.
Lumipas ang araw ng mga puso at iba't ibang sorpresa ng mga magkakasintahan para sa isa't isa ang natunghayan ng marami. May mga bigayan ng bulaklak, palitan ng mga matatamis na mensahe at mga sweet na litrato. Tunay ngang nangingibabaw ang pag-iibigan ngayong Love Month. Ngunit, kasabay ng mga viral Valentine's surprise na yan, aba, viral din ang pakulo sa isang zoo sa New York, USA dahil sa kanilang tradisyon na kilala sa tawag na Name a Roach. Sa Bronx Zoo kasi, mga bitter at broken-hearted naman ang binibigyan ng espasyo para makamove on sa kanilang mga nagdaang relasyon na hindi naging maganda. Sa pamamagitan ito ng pagpapangalan ng ipis sa dating kasintahan. Tinatayang nasa 56,000 kasi na mga ipis ang nasa Bronx Zoo at sa halagang $13 o higit 800 pesos ay maaari mo itong ipangalan sa iyong ex at higit pa riyan, maaari mo rin itong panoorin habang pinapakain sa mga alagang hayop sa naturang zoo. May iba pang package na ino-offer ang Bronx Zoo kung saan sa halagang $35 hanggang $80 ay maaari ring makakuha ng beanie o mga plush toy na ipis ang magdodonate. Ang tradisyon na ito ay nagsisimula tuwing ika-5 ng Pebrero na saktong-sakto talaga sa selebrasyon ng Valentine's. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, isang 14 anyos na human calculator mula India ang pinatunayan ng kanyang husay sa mental math ng basagin ang 6 na Guinness World Records sa loob lamang po ng isang araw. Ang isa sa kanyang sikreto? Nagsasanay siya ng 5 hanggang 6 na oras araw-araw upang mapanatiling sharp ang kanyang isipan para sa mga sasalihang kompetisyon. Kilalanin si Aryan sa report ni Millie Borja.
Pinabilib ng 14-year-old prodigy na si Aryan Shuklak mula Maharashtra, India ang buong mundo sa kanyang pambihirang kakayahan sa mental math. Sa Dubai, nagtakda ang binansagang Human Calculator Kid ng 6 na bagong world record sa loob ng isang araw na nagdagdag pa sa kanyang mga naunang tagumpay. Kabilang sa kanyang mga record, ang pinakamabilis na mentally add 104-digit numbers na tumagal lamang ng 30.9 seconds at pinakamabilis na multiplication ng dalawang 8-digit numbers sa loob ng 2 minuto at 35.41 seconds. Ang kahusayan ni Aryan ay kitang-kita mula pa noong bata siya at sa kanyang 5 hanggang 6 na oras na pag-iensayo araw-araw, naging mahusay siya sa kompetisyon sa mental math. Sa kabila ng matinding training, nababalanse pa rin ito ang pag-aaral, meditasyon at mga libangan tulad ng cricket at pagbabasa. Inamin ng kanyang mga magulang na nakita nila ang natatanging talento ni Aryan mula pa sa murang edad at patuloy siyang sinusuportahan sa kanyang journey. Ayon sa kanyang ama, mahalaga ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng tagumpay at kalusugan upang mas mag-enjoy si Aryan.
Ngayon, bilang isang world champion at founding board member ng Global Mental Calculators Association, patuloy na nag-i-inspire si Aryan gamit ang kanyang talento at dedikasyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sunod na trending story, isang panibagong salita na naman ang nauuso ngayong gamitin ng mga netizen sa social media o kahit sa normal na pag-uusap. Imbis kasi na ang nakasanayang salita gaya ng maganda ang dapat sabihin sa tuwing nais nating bigyan papuri ang isang tao, aba ngayon, sobrang Latina na. Pero paano nga ba ito nagsimula? Alamin natin yan sa report ni Dustin Bayog.
Ganito ang naging reaksyon ng TikTok creator na may username na Sesabol sa kinalabasan ng kanyang makeup session na inspired sa Latina Beauty. Pagpapakita rin ito kung gaano siya nagandahan sa kanyang sarili at sa resulta ng kanyang makeover. Ang naturang energetic at lively na reaksyon na yan ay hindi nakaligtas sa malikot na isip ng mga netizens. Marami kasing netizens ang sumakay sa thread na ito na mula sa paggaya sa original video ay gumawa rin ng iba't ibang POV videos. Pati ang ilang artista ay nakisakay din sa sobrang Latina. At ang walang kaalam-alam na pusang ito ay hindi rin nakaligtas sa trend. Hindi lang sa online world umuuso ang trend dahil ginagamit na rin ito sa mga pag-uusap bilang pagpapakita ng paghanga sa isang bagay o isang tao o hindi naman ay may halong pabirong kahulugan. Samantala, ang original video ni Sesabol ay umabot na nga sa 640,000 hearts sa TikTok at mayroong 5.5 billion views. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, nagluluksa ang fans ng South Korean actress na si Kim Sae-ron. Ang Bloodhound star natagpuang walang buhay sa kanyang tahanan sa Seoul. Narito ang report. Pumanaw sa edad na 24 ang South Korean actress na si Kim Sae-ron. Natagpuan itong walang buhay sa kanyang tahanan sa Seongsu-dong District sa Seoul. Batay sa report ng mga otoridad sa Korea, nakatanggap sila ng tawag mula sa kaibigang dapat sana'y kikitain ng aktres noong araw na iyon. Ngunit nang di sumipot si Sae-ron ay doon na nagsimulang mag-alala ang kanyang kaibigan. Wala anyang senyales ng foul play sa pagkamatay ng aktres pero patuloy nilang iniimbestigahan ang insidente. 9 years old pa lamang si Sae-ron nang magsimulang pumasok sa mundo ng pag-arte. Napanood ito sa mga pelikulang A Brand New Life at The Man From Nowhere, habang bumida rin ito sa ilang K-dramas gaya ng High School Love On, The Queen's Classroom at ang kanyang recent project ay ang action drama series Bloodhounds na ilabas noong 2023.
Kung matatandaan, taong 2022 nang masangkot si Sae-ron sa kaso ng drunk driving, habang noong nakaraang taon, naging laman din ito ng mga balita ng malink sa Queen of Tears star na si Kim So-hyun. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.